Sa ating Government in Action, pamamahagi ng tulong para sa mga residente sa Quezon City na naapektuhan ng bagyo at sama ng panahon, puspusan. Habang sa Muntinlupa, bayanihan din ang ipinamalas ng rescue at medical teams. Si Gab Humilde sa detalye.
Kabi-kabilaan ang pamamahagi ng tulong sa iba't ibang distrito ng Quezon City. Ito ay sa pag-agapay sa mga pamilyang labis na naapektuhan ng pagbabaha dulot ng bagyong Carina at hanging habagat. Kabilang dyan ang kahon-kahong relief goods na natanggap ng mga taga-barangay Damayan, Barangay Del Monte at Barangay Paraiso. Habang namigay din ang lokal na pamahalaan ng mga gamot, pagkain, matutulugan, groceries at bigas sa mga nananatili sa Barangay Manresa, Diosdado Macapagal Elementary School at Barangay Bagong Silangan. Bayanihan naman ang ipinamalas ng Water Search and Rescue at Medical Teams ng Muntinlupa City Department of Disaster Resilience and Management. Aabot sa dalawampung pamilya ang natulungan ng Muntinlupa team sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Carina at Habagat. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.